Ayan, so may nahanap na tayo dito. Gulay para sa ating alagang aso. Ayan. Isang sako itong dala natin. So, ito lang ginagawa ko guys pag maubusan ng ulam yung aking alagang aso. Ayan. Diba? Chinese pechay ang laman nito. Ito na pala yung nakuha natin kanina sa palengke guys na gulay. Ito, tsamba tayo kasi Chinese pechay. Alam nyo guys, yung mga ganito. Yan. So ito pwede pa kasi magulay. Yan. Yung mga ganito. Pag wala kayong maulam guys, gusto nyo ng Chinese pechay o mga gulay guys. So punta lang kayo sa palengke ito. Kasi yung ibang mga taga-palengke kasi binibigay na nila ito. Yan, kasi itatapon mo lang din nila. Pero guys, ito oh, mayroon pa rin pwedeng magulay. Ayan siya.
Tama na lang yung isa. Yay, ako na lang. Duha ko man niya iya.
Ali daw, pinadiyo.
O, di ba? Ang dami. Ayan. Ito guys, o, tingnan nyo. Ito, malambot pa ito. May sardinas ka lang ito. Pwede mo na ito pwede haluan ng sardinas siya guys. Ayan. So ito, mga ilang araw na itong konsumo natin mga alagang aso. Ayan. Pero minsan guys, ito, niluluto ko na ito pang ulam. Ayan. Kasi, ano pa ito, malambot. Ayan, medyo puti pa yung kanyang dahon. Ayan. So marami ito guys. So ang ginagawa ko pala, hindi ko na siya, ano, nilagay sa silupin. So dito lang muna para mahanginan siya. At saka matagal ito masira guys. Ayan. Matagal siya masira. Kasi ito oh, matubig kasi itong ano niya gitna. Ayan. Parang buto niya. So ano siya guys. Matubig kasi. Kaya matagal siya masira ang Chinese pechay natin. Ayan oh. So, ang dami oh. Ayan. So ganito lang din yung gawin nyo guys. Pag gusto nyo ng mga gulay na libre, minsan wala tayong pambili. So ganito na lang yung gawin natin. So pumunta sa palengke. Ayan. So hingi-hingi na lang doon. Ayan. So may iba kasi guys na ipamimigay na nila. Ayan siya. Oh. So ito, gaya nito oh. Ayan. Pwede pa ito igulay. Ayan siya.
O, ito. Di ba? Sarap yan. Alam, may konting karne guys. Gisahin nyo lang, ihalo nyo ito. Yan, libre na yung ano nyo. Libre na yung mga tanghalian. Mauubos na yung mga bahaw natin dyan. Oh, ito. Ba, dami. Ayan. So, pasupport naman guys ang ating vlog. Paki-follow na rin sa ating Facebook page. Paki-share na rin guys sa ating mga video para suporta na rin sa ating channel. Maraming salamat po.